Yun mga lods, mga men, grabe ka sulit talaga ni Papa. So si Papa ay baldado na, pero kumikita pa rin pag naglalaot yan siya, mangugita yan siya. Malupit pa rin, talagang hindi kayang talunin sa pangugita. Basta mayroon lang mga laman ng mga balayan niya mga lods, sigurado talaga hindi siya masisiro. So ganyan kalupit yung tatay ko, kahit na isang kamay na lang yung gamit niya pag langoy, ganyan-ganyan na lang oh. Tapos nakahawak pa yung isang kamay niya sa bangka. So talagang idol na idol natin yan pagdating sa mga paglalaot. Ito yung nadali ni Papa oh. So mga goods din yung mga huli ngayon ni Papa na kugita. So ako ay hindi na pinalad ngayong araw na makahuli ng kugita mga lods. So tama lang nakabawi ng pinans yung aking huling isda. So si Papa ay nasurtihan. Talagang goods na goods to. Tingnan mo lods oh. Ito malaki oh. Ayan oh, malaki. Yun eh. So isa, tas dalawa, tatlo. Tatlo yung malalaki niya. Ayos na rin. Swabe na rin ito mga lods. You know. Alright. Goods na goods na to mga lods mga men.